Pagbubunyag. Ang video na ito ay gumamit ng artificial intelligence for informational and entertainment purposes only. Ang artificial intelligence ay maaaring magkamali, kaya i-check ang mga mahahalagang impormasyon.
Magandang araw, mga kaibigan. Ako po si Edwin at welcome sa isa na namang makabuluhang kwentuhan dito sa ating podcast. Ang tema natin ngayon ay isang kasabihan na siguradong magpapaisip sa atin. Pride makes us artificial and humility makes us real. Galing po yan kay Thomas Merton. Simple lang pakinggan, pero kung iisipin nating mabuti, bakit nga ba kapag mayabang tayo, parang nawawala yung tunay nating sarili? At bakit kapag mapagpakumbaba tayo, mas nagiging totoo tayo sa iba at sa sarili natin? Kaya ngayong araw, makakasama natin si Tony, isang kaibigan nating may malalim na pananaw sa buhay para tulungan tayong himay-himayin ang kasabihang ito. Tony, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Edwin, at syempre sa lahat ng nakikinig, masaya akong maging bahagi ng usapan ngayon.
Simulan na natin, Tony. Sa kasabihang "Pride makes us artificial and humility makes us real," ano ba ang unang pumapasok sa isip mo?
Ang una kong naiisip, Edwin, ay yung pagkakaiba ng image at essence ng tao. Kapag may pride tayo, kadalasan, mas iniintindi natin kung ano ang itsura natin sa mata ng iba. Parang nagpe-perform tayo, sinusubukang ipakita ang best version natin kahit hindi ito palaging totoo. Pero kapag humble tayo, doon lumalabas ang tunay nating pagkatao. Hindi na natin kailangan magpanggap. Pwede tayong magkamali, pwede tayong tumawa sa sarili natin, at mas bukas tayong matuto. Kaya sa humility, mas totoo tayo, mas real.
Ganda nun, Tony. So masasabi mo bang ang pride ay parang maskara?
Exactly. Pride is like a mask. Hindi naman ibig sabihin na masama ang self-respect or confidence. Pero yung pride na tinutukoy dito ay yung kayabangan na ginagamit para maitago ang insecurities natin. Yung tipong ayaw mong aminin na may mali kahit alam mong may pagkukulang ka dahil ayaw mong lumitaw na mahina. Ang irony diyan, sa sobrang takot nating magmukhang mahina, nagiging hindi na tayo totoo sa iba at lalo na sa sarili natin.
Napakalinaw niyan, pero paano mo naman ipapaliwanag ang humility kasi minsan ang tingin ng iba sa pagiging humble ay pagiging mahina o submissive. Ano ba talaga ang humility?
Good point. Maraming tao ang nagkakamali ng tingin sa humility.
Ang totoo, humility is strength under control. Hindi ito kahinaan. Ito yung kakayahang kilalanin kung hanggang saan lang tayo, tanggapin kung may pagkukulang tayo, at handang tumanggap ng tulong o magtanong para matuto. Halimbawa, ang isang taong humble ay marunong makinig. Hindi siya laging gustong tama. Marunong siyang mag-sorry at willing siyang magbago. Hindi dahil wala siyang alam, kundi dahil alam niya na marami pa siyang kailangang matutunan.
Napaisip tuloy ako, sa panahon ngayon na uso ang social media, sa tingin mo ba mas lalong naging visible ang pride sa buhay ng tao?
Oo, Edwin, social media culture ngayon ay parang playground ng pride. Madaling magpakita ng curated version ng sarili. Yung laging masaya, laging successful, laging perfect. Pero ang downside, kapag nasanay tayong ganun ang pinapakita natin, nakakalimutan nating harapin ang realidad. Mas importante ang likes kaysa sa life. Mas mahalaga kung ano ang iniisip ng iba kaysa sa ano talaga ang nararamdaman natin. Doon nagiging artificial ang tao.
So parang mas lalong naging mahirap maging totoo, no?
Tama? Pero dito rin papasok ang humility bilang panlaban. Kapag humble ka, kaya mong aminin sa sarili mo na hindi mo kailangan maging perfect para maging mahalaga. Kaya mong ipakita ang flaws mo, mas nagiging real ang connections mo, mas authentic ang buhay mo.
Tony, paano naman natin maa-apply ito sa mga relasyon, halimbawa sa pamilya o sa trabaho?
Sa pamilya, humility is key to healing. Kapag may tampuhan, madalas pride ang dahilan kung bakit tumatagal. Pero kapag may isang marunong magpakumbaba, doon nagsisimula ang paghilom. Sa trabaho naman, ang humble na leader ay mas respected kaysa sa mayabang na boss. Yung leader na marunong makinig, tumanggap ng feedback, at umamin ng pagkakamali, siya yung ginagalang ng mga tao. Kasi hindi siya nagpapanggap na alam niya lahat. Tao siya, hindi robot.
Powerful insights, Tony. Ngayon, kung may isa kang personal na karanasan kung saan naging mali ang epekto ng pride sa'yo at kung paano ka natutong maging humble, pwede mo bang i-share?
Sige, nung nagsisimula ako sa unang trabaho ko, sobrang eager akong patunayan ang sarili ko. Ayaw kong magtanong kasi feeling ko nakakahiya. Gusto ko kasi tingnan akong magaling agad. Pero dahil doon, ang dami kong pagkakamali. At hindi lang yun, nagkakaroon ako ng tension sa mga kasamahan ko kasi hindi ako marunong tumanggap ng puna.
Nung natuto akong maging open, makinig at humingi ng tulong, doon ako nagsimulang gumaan ang trabaho at gumanda ang relasyon ko sa mga tao. Mas natuto ako at mas naging masaya ako sa ginagawa ko.
Grabe, Tony, ang ganda ng kwento mo, totoong totoo, at feeling ko maraming makaka-relate dyan. Bago tayo magtapos, kung may iiwan kang mensahe sa mga nakikinig ngayon tungkol sa kasabihang ito, ano ito?
Siguro ito, ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa taas ng boses o sa ganda ng itsura natin online. Nakikita ito sa kakayahan nating maging totoo sa sarili, sa kapwa, at sa Diyos. Pride might make us look good, but humility makes us feel good. At sa huli, ang pagiging totoo ang magdadala sa atin ng kapayapaan.
Salamat, Tony. Grabe, dami naming natutunan sa'yo. Mga kaibigan, sa panahon ngayon na lahat ay gustong magpakitang gilas, huwag nating kalimutan ang halaga ng pagiging totoo. Hindi masamang magsikap, pero kung ang pag-unlad ay nakasandig sa pride, baka hindi natin maramdaman ang tunay na kagalakan. Tandaan natin ang kasabihang ito ni Thomas Merton, "Pride makes us artificial and humility makes us real." Piliin nating maging totoo dahil doon mas makikilala natin ang sarili natin at mas magiging malapit tayo sa ibang tao. Hanggang sa susunod na kwentuhan, ako po si Edwin. At ito ang podcast kung saan ang simpleng usapan ay may malalim na kahulugan. Ingat kayo at God bless.
Salamat din, Edwin, sa pag-imbita mo sa akin dito. Sabihin mo lang sa akin kung anong topic ang susunod nating i-explore. Hanggang sa muli!
Bago tayo tuluyang magpaalam, mag-iwan tayo ng ilang saglit para sa isang maikling pagninilay at panalangin, lalo na ngayong Biyernes Santo. Sa buhay, marami tayong hinahangad, tagumpay, respeto, at pagkilala. Pero minsan, sa kagustuhan nating maging somebody, nakakalimutan nating mas mahalaga ang pagiging tunay. Kaya sa araw na ito, hinga tayo ng malalim at manalangin tayo. Panginoon, salamat po sa paalala ngayong araw. Turuan mo kaming talikuran ang kayabangan na humahadlang sa aming pagiging totoo. Bigyan mo kami ng pusong mapagpakumbaba, yung hindi natatakot umamin ng kahinaan at handang matuto sa bawat pagkakamali. Naway sa bawat araw, piliin naming maging totoo, hindi para sa papuri ng tao, kundi para sa kapayapaan sa aming loob at kaluwalhatian mo. Amen. Salamat muli sa pakikinig, mga kaibigan. Tandaan, ang pagiging totoo ay hindi kahinaan. Ito ay lakas na galing sa puso. Hanggang sa muli.